Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell upang makuha nyo yung isang taong gusto nyo. Makukuha nyo yung isang tao na gusto nyo nang walang gastos, nang walang ginagamit. Dahil yung mga gagamitin natin nasa bahay nyo na lang. Wala na kayong gagastusin pa at wala na yung mga pa-special pa na kailangan pang hanapin. Napakadali lamang nito at hindi pa ito ubos oras. Isang beses lamang natin to gagawin. Ngunit ang susi po dito ay kailangan po ay buong puso mo itong gagawin, no? Lahat ng nararamdaman mo sa kanya dapat damhin mo na kapag gagawin mo yung spell na ito. Unang-una, kailangan ay maghanap ka ng isang lugar. Maaari rin yun sa kwarto mo na lamang. Basta dapat ang lugar ay napaggagawa natin ng spell na to tahimik at madilim. Kung nasa labas kayo o sa labas nyo gagawin ito, mas mabuti o pinapayo ko na maglagay kayo ng asin sa paligid nyo, paikot sa paligid nyo. Mga ngayon, mag, uh, doon sa inyong um, lugar ay lumuhod kayo ng bahagya. Lumuhod kayo. At pagkatapos ay habang nakaluhod kayo ay kum- dapat ay maghanda na kayo ng papel at ballpen. Papel at kahit anong panulat, ha? Kahit anong panulat na makikita mo dyan sa tabi, kahit anong papel na makikita mo dyan, kahit ano, basta ay masusulatan natin at magagamit natin, okay na po yun. At kailangan mo rin pala ng kahit anong matulis na bagay, maaring karayo, maaari ring pardible. Ngayon, gamit yung papel na yon, isusulat mo yung buong pangalan mo at yung kaarawan mo. Ngayon, kahit anong, kung anong komportable kayo na lengguwahe, maaari nyong isulat dito, August, Agosto, ang araw ng kapanganakan nyo at yung pangalan nyo. Sa ibaba naman, isusulat mo yung pangalan niya. Nung taong ito, naku naman, wag nyo naman gawin ito sa taong hindi nyo kakilala. Dapat kung gagawin nyo ito, ay doon kayo sa taong kilala nyo na ng buong puso at yung totoong mahal nyo talaga. Dapat po ay uh, kung gusto nyo ang taong ito talaga, mas maganda kung gagawin nyo ito sa isang tao, alam nyo na talaga yung ugali niya. Kasi baka mamaya, Lumabas yung totoo niyang ugali, no? Kapag naging kayo na at hindi mo na ito matakasan dahil panghabang buhay po ang spell na ito. Depende po, no? Pero uh, sa aking mga karanasan sa mga gumawa nito, habang buhay, no? Lalo na may mga pinagsharean pa ako nito na nagsisi dahil ayaw na nila sa taong iyon. Ngunit yung taong iyon ay habol pa rin ng habol sa kanila. Ngayon kahit hiniwalayan na nila yung tao na iyon, ay humahabol pa rin sa kanila. Yan. At ang gagawin mo ay maaari kang, uh, maaaring yung, di ba po, pinakuha ko kayo kanina na matulis na bagay, sa kanang kamay mo, kahit saan sa iyong mga daliri o kahit dito, kahit dito saan banda dyan, basta sa kanang kamay mo ay tusukin mo ito ng maliit na maliit at ipahid mo lamang sa kahit saan banda ng papel na ito ang kahit kaunting-kaunting dugo mo. Ngayon, maaari ka rin gumamit ng buwan ng dalaw mo o di kaya naman kung parehas mong ayaw yon, maaari ka rin gumamit ng iyong ihi o kung kaya ikaw naman ay lalaki, maaari kang gumamit ng ihi. Maaari ka rin gumamit kung ikaw ay babae, gumamit ng ihi paggagawan mo nito. Ngayon, ang gagawin mo ay hahawakan mo ito, no? Maaaring itupi mo ito. Hawakan mo ito kapag nailagay mo na ang iyong dugo o kahit ano pa o ang iyong ihi. Hawakan mo ito ngayon dito. Hawakan mo ito ng mahigpit. Tapos ngayon dito mo dadamhin lahat ng pagmamahal mo sa taong ito kung gaano katindi yung pagnanais mo na mapasayo yung taong ito. Dam- ramdamin mo yon. Maaari kang magdasal o maaari kang magsalita, maaari mong sabihin yung uh, nararamdaman mo. Ibuhos mo lahat yung pagmamahal mo sa kanya, ibuhos mo. Halimbawa ay mahal na mahal kita, nais kitang mapasakin, mas, nais kong mahalin mo ako, nais kong bigyang atensyon mo ako at mapasa akin ka habang buhay. Paulit-ulitin mo lamang yung dasal mo na yon hanggang sapat, uh, hanggang sa tingin mo ay sapat na ito. Ngayon, dulong-dulo, ang gagawin mo ay itutupi mo itong muli. At ang gagawin mo ay guguhitan mo ito ng simbolong ito. Bilog na mayroong mata. At ang gagawin mo ay susunugin mo ito. Susunugin mo ito, no?
At ngayon, ang gagawin mo kapag abo na ito, abong-abo na ito, tatalikuran mo ito. Tatalikuran ka, aalis ka, at hahayaan mo na ito doon, iiwanan mo ito muna doon, no? Pag, paglipas ng mga ilang oras, isang oras o trenta minutos, maaari mo itong balikan at ipalipad mo na sa hangin yung uh, abo nito. At pagkatapos nun ay tapos na ang spell na ito. Huwag mong, huwag mo na kasi, huwag mo masyadong isipin to, yung spell na ito. Pagkatapos mo itong gawin, hayaan mo na lamang, no? Hayaan mo ito, hayaan mo muna itong uh, gumawa sa kanyang sarili, dis- i-distract mo yung sarili mo na huwag ito masyadong pagkaisipin. Huwag mong masyadong isipin to yung pinaparanoid mo ang iyong sarili. Huwag po. Pagkatapos nun, ay tapos na ang ating spell. Pinapayo kong gabi nyo ito gawin o di kaya naman ay madaling araw. Gawin nyo ito sa kabilugan ng buwan o kaya naman ay kada araw ng Lunes. Maaaring madaling araw ng Lunes at maaari rin naman gabi ng Lunes. Maraming salamat at sana'y nakatulong sa inyo ang video ito.